Mga ka-showbiz, kamusta na nga ba si Bea Binene? Matagal-tagal na rin natin siyang hindi napapanood sa telebisyon, pero heto, may magandang balita. Bumalik na si Bea sa teleserye sa TV5. Gaganap siya bilang Emerald Espejo sa bagong seryeng Totoy Bato, isang karakter na may double life bilang agent. Ito ang tanda ng kanyang official comeback sa primetime drama. Matapos ang halos 18 taon sa GMA Network, lumipat si Bea sa Viva Artists Agency. Sa panayam kay Boy Abunda, sinabi niya na wala siyang pinagsisisihan dahil bawat yugto ng karir niya ay may dahilan at leksyon. Pero hindi lang sa showbiz busy si Bea. Alam niyo ba? Kakagraduate lang niya ngayong taon sa Center for Asian Culinary Studies, matapos ang 5 taon ng pagsisikap. Ibig sabihin, bukod sa pag-arte, pwede na rin siyang tawaging Chef Bea Binene. Kaya kung na-miss niyo siya sa TV, abangan ang kanyang bagong serye at mga susunod na proyekto. Mukhang bagong simula ito para kay Bea, mas matatag, mas mature, at mas inspiradong artista.